Hello guys, so for today's video ay kakain tayo ng mangga. So ayan guys, guys, ang laki-laki ng aking mangga guys. Oh. So ayan guys. Ngayon guys, magpa-challenge tayo kay Daddy. So kumbaga parang wala tayong nararamdaman, no? So parang wala tayong nararamdaman na asim. So kakain tayo guys na parang walang nangyari guys para mapakain din natin siya. Titingnan natin kung anong reaction niya. So tara guys, let's go! So ito na po yung ating mangga guys, nabalatan ko na siya. Ito po yung mga balat niya, no? Ito na po yung ano natin guys, oh. Slice lang natin ng ganito. Tigas. So ayan guys, na-slice ko na. So ayan guys. At saka meron tayo dito guys na sili at saka asin guys, yung Himalayan salt guys. So kasi masarap ito. So ayan guys, no? Damn! Nalagay lang natin dito. Ang hindi na lang, sawsaw na lang natin dito. So ayan na guys. So ngayon guys, natapos na tayong magbalat, no? So kakain tayo. Dito na natin guys kung lalapit siya sa atin kasi nga paprank natin siya. So ayan, kakain na tayo guys ha. So ayan guys, nandito ko sa labas. Dito ako kumakain kasi mainit sa loob. Sobra. So dito guys, malamig-lamig yung hangin. So ito yung mangga guys, no? Kakain tayo. Si Daddy nandun sa kusina. Titingnan natin guys kung mapakain ba natin siya sa mangga na ito. Siyempre guys, kung siya maasim ito. Para lang mapakain natin siya at malalaman natin kung anong reaction niya, no?
Sarap ng kain mo ah.
Mangga.
Matamis to? Eh,
Oo nga. Ito pala yun.
wala ba matamis?
Sabi nila guys, pag ito mangga ang kakainin mo. Matamis lang, hindi siya maasim guys, promise.
Sobrang maasim ka din yan yan.
Tingnan mo ako. Maasim ang ba itsura ko? Oh, sawsaw ko pa sa asin dito. Oh. Ah, ah. Mm. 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 Ano ba asiman? Mm. Ito ah. Ito.
Eh, konti lang.
Malaki-laki.
Konti lang.
Ito malaki-laki para ma-feel mo yung ano. Mo yung mangga na matamis talaga.
Konti lang, tikman ko muna. Konti lang. Oo.
Mamili ka.
Ito na lang. Ano ito? Matamis talaga ha.
Mm.
Sabi matamis ba ano? Niloloko mo ko. Lagi ka na lang loko ko.
Bakit?
Sorry, sorry.
Matamis naman talaga.
Matamis mo mukha mo.
So, hindi talaga yan siya, ano guys, kaya sa maasim. <laughs> Kaya ang naging resulta niya guys. Pero kahit maasim ito guys, kakainin natin kasi sayang itong mangga ko eh. Sarap kayo nito.